Gobyerno, sinisikap ng ilang dating rebelde ang magbagong buhay. Paano nga ba nagsisimulang muli ang isang dating rebelde? Yan ang sasagutin sa Express Balita ni Merwin Lianza.
Si Marilyn Anayat ay kasama sa grupong ng ambush sa mga pulis sa Rodriguez Rizal noong Enero lang kung saan isang pulis ang namatay at tatlo ang binihag. Halos ilang buwan ding hawak ng N P A ang mga ito bago pakawalan. Si Marilyn lang ang tanging sugatan sa grupo matapos na maaksidenteng mabaril ng mismong kasamahan. Dati ay may nagbabantay pa sa kanya sa ospital pero iniwan din siya matapos na matunugan ang mga umaaligid na otoridad. Kaya ganun na lang ang sama ng loob sa mga kasamahang umiwan sa kanya na halos sampung taong kasama sa pakikipaglaban.
Tuluyan ko nang iniwan yung kilusan, yung samahan na yun, sapagkat sabi nila kasi sa hirap at kamatayan magkakasama kami. Pero nung time na tinamaan ako, dahil wala namang kasama ko nun, yung pala iiwan din nila ako nun.
Hindi na rin siya natatakot sa maaaring pagbuelta ng N P A.
Ano, hindi ko na inaalintana yung kamatayan kasi yung sa loob ng siyam na taon na inilagi ko sa loob ng kilusan, hindi ako nang hinayang na ibuwis yung buhay ko para sa bayan. Ngayon pa kaya na na-realize ko na yung ginagawa ko dati noon sa loob ay wala naman palang patutunguhan.
labing-sais noon si Marilyn ang pumasok sa kilusan sa paniniwala na mababago ang buhay niya. At gaya ng ibang babaeng sumali, nakadanas din ng pang-aabuso si Marilyn sa kanyang pinuno.
Siyempre sa bahagi ko masakit man na nangyari yun sa akin na gusto ko man mabigyan ng ano, ng ah, katarungan yung nangyari sa akin. Wala na akong magawa kasi sabi ko okay lang kasi ang N P A naman hindi perpektong tao yan eh. Pero napakasakit na ano, na isipin na sila yung naging parang ano ba, yung naging matibay na pundasyon ko, yung sandalan ko, pero sinamantala lang pala nila yung kahinaan ko bilang isang babae para gawin nila yung ganong bahagi ng pagsasamantala sa amin.
Sa ngayon ay nasa pangangalaga ng Philippine Army si Marilyn. Nag-aaral na ngayon si Marilyn at umaasa na mamuhay ng tahimik at malaya gaya ng ilang sibilyan. Ako si Merwin Lianza, Nagbabalita, Express.